Ito po yung order ko sa TikTok. Kararating lang. Tripod to siya, guys. Dati kasi ito, guys. Mahal to dati, 700 or 500. Ngayon, naging 191. Nagmura na. Sayang din naman hindi ka bibili, mura lang. Eh, kung sa mall to, mahal to eh. 700 to dati. Inabangan ko magmura. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Ito siya. Ayun, ganda. Siya, guys, oh, kung mahilig ka naman mag video-video, yan, ang ganda. Wow, ang ganda pala. Ang ganda ito siya, guys, oh. Ganda. Oh, mahal to eh. Yan siya, guys. Nagmura na lang. Oh, nagagamitin ako sa pagba-vlog. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Ganda. Dating 700, eh, nag 100 plus na lang. Nagmura lang. Thank you for watching.